Do you differentiate itong mga flu-like symptoms na ating nararamdaman sa COVID symptoms?
Kasama pa rin siya.
Kasi may mga nakakausap din tayo, yung iba galing pa ng Amerika, ang sinasabi nila, yung mga bagong strain daw po ng COVID virus ay hindi na po na-detect doon sa mga test. Yung ano ba yung tawag doon sa test sa bahay?
Ay, mga test kit, mga antigen tests.
Test kit.
O yung mga test kit na yun, hindi na raw po
Oh, COVID test kit. Oo.
Yes.
lumalabas doon. Yung kung parang hindi mo alam kung flu lang ba ito o COVID na to.
Yes, kaya O COVID na siya.
Oo.
Okay, sige. Ganito po, lagyan natin sa tamang perspektibo na ang COVID-19, no, ay at ang mga strains nito ay essentially is just coronavirus din, no, na isa sa mga maaari ding causes nitong mga flu-like illnesses natin.
Sige.
So, bukod kasi sa coronavirus, pwede rin ng mga respiratory syncytial virus, rhinoviruses na magdulot nitong mga nararamdaman natin, itong mga ubo, itong mga sipon. So, the only way to distinguish them from one another is through PCR. No? So, hindi man na-detect RT-PCR.
RT-PCR.
So, RT-PCR talaga yung magsasabi sa atin. Yung pa rin naman kasi yung gold standard na magsasabi sa atin na COVID ito. So kung hindi siya magpapositibo sa COVID, edi hindi siya COVID. So doon siya papasok sa kabilang bahagi, no? So maaari na ibang mga viruses naman ito. So kaya kadalasan ang ginagawa namin, panel na siya, no, na yung RT-PCR. COVID ba siya or ito ba ay coronavirus disease ba to or respiratory syncytial virus ba yung nagko-cause ito, rhinovirus, astrovirus or any other viruses. Kasi minsan ano na siya, panel na siya eh. So para madaling malaman at targeted yung treatment natin. So and truth be told, sabi nga natin, since viruses siya, no, since viruses yung pinagmumulan nito, hindi kinakailangan ng antibiotiko. No, maraming mga pasyente nagsasabi, "Ay doc, bigyan mo na ako ng antibiotic." Hindi po kasi kayo pasok sa criteria na kayo ay kinakailangan ng antibiotiko.
Oo.
Kunwari, sore throat, no, akala nila ay kailangan nila ng antibiotiko, hindi pala, viral lang pala. So viral infections usually constitute around mga 70 to 80% yan of the time, lalo sa panahon ngayon dahil ang mga viruses po namumuhay sila sa mga mabababang temperatura. So kapag ka mababa yung temperatura natin, no, madali talagang mag-replicate yung mga yan. Kaya yung mga malalamig na lugar, tapos matataong lugar, siksikan, madali pong maipasa-pasa ito. Kaya ang nangyayari, kung hindi maghihiwa-hiwalay din sa pagkain, no, kunwari magkakasama sa kumpanya, hindi maghihiwa-hiwalay sa pagkain, maaari talaga mapasa. Oh, gumagaling na yung isa, usually kasi 10 to 14 days, magaling na yung pasyente. On the <laughs> 12th day, pagaling na siya, tapos nahawahan na naman. Ay, kaya nagpipingpong, kaya paulit-ulit.
Basta one thing you reminded us today, Doc Dex, is that kapag viral, hindi pala kailangan ng antibiotic.
Hindi kailangan ng antibiotiko.
Paki-explain nga ulit bakit, Doc. Kasi parang yung iba automatic na. Naku, mag-antibiotic ka na 7 days.
Ay, naku, may ganyan.
May ganun agad, di ba?
Oo.
Ah, dami namin kilalang ganon.
Maraming ganyan.
Kilala mo? Kilala mo rin.
Maraming ganyan.
Oo, nasa bahay pa nga natin isa eh.
<laughs> Nasa bahay natin yung isa.
Sabi ko, ba't ka nag-antibiotic? Hindi, para tanggal agad.
Ay, yung ganon. Yung ganong mindset.
Yun.
Paki-explain, Doc, bakit hindi kailangan ng antibiotics kapag viral?
Kung, okay.
Paki-explain ulit.
Okay. Sige po, ang mga infection kasi, iba-iba yan. No? Meron tayong viral infection, meron tayong parasitic infection, fungal infection, at meron din tayong bacterial infection.
Okay. Alright.
So, most of these diseases na meron tayo sa dahil nga madaling magreplika ang viruses.
Mm.
So, ito yung umaatake sa atin. So, kapag ka viral, hindi po kailangan ng antibacterial. Yung pong antibiotic, yun po ay antibacterial.
Mm, mm.
So, since viral siya, hindi naman gagana yun doon. <laughs> So, hindi gagana yun doon. Ang gaganahan lamang po ng antibacterial ay yung bacteria. So, kung bacterial o kung bacteria yung dahilan ng pagkakaroon po ninyo ng mga sakit, kunyari yung sore throat ninyo ay talagang bacterial siya, gagana po yung antibacterial.
Bacteria. Aha.
Pero kung viral in origin yan, hindi nyo kailangan.
Mm.
So, ang nangyayari kasi, ang problema kapag nagbibigay tayo ng antibiotiko at hindi naman kinakailangan ng pasyente ng antibiotiko, maaari pong, kumbaga, isipin nyo, ginagawang vitamins na lamang ng mga maliliit na
Ah. Oo.
Mm.
bakterya yung inyong antibiotic, no, na hindi naman kinakailangan, nalalakas lamang siya lalo.
Oo. Ah, lumalakas pa lalo.
At kapag ka dumating ang panahon na kinakailangan mo tong antibiotiko na to, kilala na nito ng bakterya na to.
Ah, mm.
Oo.
At sasabihan ng bakterya na to, ay wala lang yan, hindi na yan tatama sa akin kasi kilala ko na yan eh. Hindi na ako tatamaan yan, iwa-wash out ko na lamang yan.
Oh, makakasama pa.
So tataas ang tataas yung tinatawag natin na ng bacterial resistance, ng antibiotic resistance.
Oo. Oo.
At sa katotohanan ngayon, marami pong mga ospital ang nahihirapang manggamot minsan itong mga bacterial infections sapagkat tumataas ang tumataas yung antimicrobial resistance or antibacterial resistance natin.
Yeah. Yun.
Kasi dito sa practice na to, minsan no, panawagan na lang din po ito sa mga pharmacists po sa around sa atin, no?
Hmm. Oo.
Diyan sa Mandaluyong, dito sa Batangas, or saan man.
Yeah.
Ang dami ko naririnig na horror stories na nagbibigay yung mga nagtitinda dyan ng mga antibiotiko sa mga pasyente ng walang prescription.
Mm.
Kasi kami po mga doktor, hindi naman kami magbibigay sa inyo ng prescription na hindi nyo kinakailangan.
Hmm.
So kung <laughs> ako hindi nyo po kinakailangan ng antibiotic, hindi po kami talaga magbibigay ng antibiotic.
Mm, mm.
Kahit po magpaiyakan na tayo ng dugo, hindi po <laughs> talaga tayo magbibigay ng antibiotic kung viral po yung itsura.
Oo, oo. <chuckles> So anong treatment pag viral?
So ang treatment, Ang treatment po sa viral, either kung talagang kinakailangan antiviral, nagbibigay ng antiviral. Pero kung hindi kinakailangan, kung mababa lang naman, symptomatic treatment. So kunyari, sore throat, no? Kunyari, sore throat, tapos viral lamang siya. So, ano ba nangyayari? Masakit yung throat mo, pwede tayo magbigay ng mga medicated lozenges para mas-soothe yung lalamunan, pwede tayo magbigay ng throat spray, pwede tayo magbigay ng para sa lagnat, para sa pananakit ng lalamunan, or kung may sipon, ano lang tayo, symptomatic treatment lamang tayo dyan at maraming tubig. Kasi Yung viruses po, no, it goes away.
Tubig.
No, it usually goes away around 7 to 14 days, it goes away. Eh. So, ang kinakailangan lang din talaga, proteksyonan nyo din po <laughs> sarili ninyo. Mag-mask kayo para sa ganun hindi kayo mas lalong mahawa sa mga nakakasalamuha ninyo sa opisina at sa iba pang mga lugar ng mga na mayroon din ganito. Na para hindi kayo
So ano, Doc, paracetamol ang iinumin?
Yes, mga paracetamol po.
Kapag may lagnat.
Yan.
Tapos Maraming tubig, saka vitamin C.
Pagka may lagnat. Yes.
No?
Yes, yung vitamins maaari ding makatulong sila. Pero mas maganda, nagva-vitamins po kayo kahit wala kayong nararamdaman. Kasi yun pong vitamin C, no, hindi po proven na kapag ka, kunyari kayo may lagnat-lagnat ng konti, tapos magte-take kayo ng vitamin C, gagaling kayo, hindi. No, maaari lamang siya makatulong to some extent, pero para mas makatulong siya sa inyo, araw-arawin niyo po ang pag-inom niyan. Isang tableta lamang kada araw.
Kaya nga vitamin.